Isuot na natin ang mahiwagang salamin. Okay. Hindi pa okay. Ito na. So ito mga kabisyo, good morning mga kabisyo. Ride out tayo, 6:45. Nandito tayo ngayon sa Mangaldan, Pangasinan. Eh, tama, sa Mangaldan, Pangasinan. Dito tayo nagmula. Simula sa Bunlag. Barangay Bunlag, Mangaldan, Pangasinan. Punta tayo ng Malasiqui via Santa Barbara. So mga 26 kilometers lang ito. At samahan nyo ako sa aking ride mga kabisyo. So ito, may nakasunod tayo ng police tayo. Okay, medyo malamig ang panahon ngayon kasi kauulan lang kahapon mga kabisyo. So ito, ayan. Sana hindi mataas ang heat index ngayon dito sa Pangasinan mga kabisyo. Ayos, cool na cool pa rin dito. Medyo maganda ang simoy ng hangin. Woo, naka-road bike tayo ngayon mga kabisyo. Okay. Time check mga kabisyo, 7 o'clock, nandito na tayo sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Okay. Medyo traffic dito sa highway. So, medyo maganda ang panahon. Hindi pa ganong kainitan ngayon. So ito, sisingit-singit lang muna tayo sa medyo traffic. Ayan, traffic. Hindi natin alam kung bakit traffic. So ito, buti na lang nakabike tayo. Medyo traffic ito. Yun, no? Singit. Pero ingat lang tayo sa singit mga kabisyo. Katulad noon, biglang kumakanan ng mga, basta magbigay lang tayo ng ano, distansya at medyo clearance. Okay mga kabisyo, andito na tayo sa Malanay Bridge. Okay. Tingnan na lang natin dyan kung ano nakakasakop dito, kung Santa Barbara na ba o Mangaldan. Malanay Bridge. So, yan sa kantong yan, kakaliwa na tayo. I think Santa Barbara na yan. Kung kakanan ka naman, papuntang Calasiao and Dagupan. So ito, ang inyong kabisyo. Suot ang mahiwagang salamin.
Wow.
Ito, may sa kaliwa may mga operation linis, mga barangay. Kudos sa inyo. Salute!
Sa Dagupan, Urdaneta, kaliwa tayo. Yan yung way ng Urdaneta, pakaliwa. Then pakanan, Dagupan. Kaliwa tayo din kanan, papuntang ano, Santa Barbara din. Malasiqui na tayo mga kabisyo. So ito, kaliwa tayo. Dapat ingat tayo pag ganito mga crossing. Biyaheng Dagupan, Victory Liner. So yan mga kabisyo, nag-decide tayo na kumanan dito sa ano, Santa Barbara. Daan tayo dito kasi ito yung alam kong ano eh, yung daan, shortcut to. Magkakalasyaw tayo. Doon kasi sa ano, puro highway yun eh, doon sa Urdaneta. Urdaneta to Malasiqui. Sana hindi tayo maligaw. Hindi tayo iligaw ni Waze. Ito na yung tulay. Hey mga kabisyo, dito na tayo sa auditorium ng Santa Barbara, Pangasinan at 7:15. Kumain tayo ng saging, bumili tayo sa Alpha Mart saglit kanina para meron tayong energy. Oops, tindahan ng bulaklak. Malapit ay. So yan mga kabisyo, ito yung papuntang Urdaneta. Tapos din tayo, diretso tayo. Sabi nila tatlong tulay yung madadaanan, then ganun din itsura. Kakaliwa tayo. Kung kakanan ka, pwede mong papuntang ano, 3, 3, 3, 3, Calasiao. Or may papunta rin ng San Carlos. So ito mga kabisyo, all the way, dire-diretso na tayo. At napaka medyo tirik yung araw dito eh. Kasi nga pala, nasa top 5 itong ano ha, Pangasinan, yung lugar na to. Kung saan mainit yung heat index. Pero today is May, month of May, medyo mababa na. Medyo humupa na yung ano, yung mga heat index.
Yan mga kabisyo, 7:24. Ito na yung pangalawang tulay. Okay, may isa pang tulay. Sapang Bridge, 1. Barangay, ay, Sapang Bridge. Whew. Ang limit dito, 20 tons. Mga dumadaang truck. Okay. Dito may maabutan tayong mga siklista. Mukhang ito na yung ano, ay hindi pa. Abutan na natin sila. Dalawang mukhang naka road bike. Iyon, oh. Yung dalawang naka-black. Morning! Ayun, nag-good morning tayo. Bumati. At ito yung mukhang pangatlong tulay. Ganun tayo sa mga kapwa cyclist natin. Courtesy, good morning ka, batiin sila. Pwedeng sabihin, ride safe mga idol. I think ito na yung pangatlo na tulay. Pangatlong tulay. Balinguera Bridge. Lampasan na natin ang Aliba Gasoline Station. So makita ninyo na napakalawak ng palay dito sa ano, ng palayan, maisan. Kasi ito mukhang mais yung ano eh. Katatapos lang na anihin. Tuyong-tuyo ang kapatagan. Ito mga kabisyo, kaliwa tayo. Kanan pa rin tayo para sigurado. Kaliwa tayo papuntang Malasiqui.
Wala na, hindi kami makakarating.
Sir, saan yung papuntang Malasiqui?
Diretso lang.
Diretso lang.
Oh, mga 2 to 3 kilometers.
2 to 3.
Malayo na yun.
Thank you.
Mismo bayan na yun.
Bayan na yon. Oh. So yun, nagtanim tayo sa dito sa ano, police officer. Okay, diretso lang tayo. Naka counterflow tayo kaya punta tayo sa kanan.
<coughs> Pag nakakita ng opportunity, kumanan ka na. Mukhang wala pa. Okay. Maraming, okay. Okay na, clear. Senyas. Then, all the way na. So, ito, tulay. Welcome to Malasiqui, Pangasinan. Ito na yung boundary ng ano, Calasiao and Malasiqui. Bugtong Bridge. Dami na tayong mga tulay na ano. So, sa kaliwa natin yung ano, Perpetual Help University dito sa Malasiqui, Pangasinan. Yan po yung Pangasinan branch nila. Then, ito, may nakikita tayong kanto. Mga kabisyo, mainit talaga, mainit na kahit umaga. Kahit 7:35. Okay, pag kumaliwa tayo, papuntang Bayambang yan, kanan, San Carlos. Kaliwa tayo. <clears throat> Dito na tayo sa bayan ng Malasiqui. Sa kanan ko, ito yung parang park. Then, Municipal Trial Court. Tapos ito yung palengke, diretso. So tayo sa Malasiqui, Pangasinan. Okay. Lampasan na natin tong bus. Pangasinan Solid North. Okay. So yan. Oh. Ito yung palengke ng Malasiqui. Yan yung papuntang Villasis kung kakaliwa ka. Diretso lang tayo. Papuntang Bayambang naman to, pero hindi na tayo aabot ng Bayambang. <clears throat> So dito merong mga mall din, mga CSI, Malasiqui. Parang ano lang to, grocery. Ayan yung mga establishments dito. Tapos may mga McDo, kompleto na rin dito, may Jollibee na rin. May Andok's, BDO. So parang city na rin to mga kabisyo. Itong Malasiqui, Pangasinan.
Parang alam ko, ito yung isa sa pinakamalaking bayan ng ano, dito sa Pangasinan, ng Malasiqui. <clears throat> So yan. Yun yung bus stop. Kung saan magsasakay yung bus ngayon mga kabisyo. Una ko lang, dito sa Pangasinan, pag Sabado ang daming mga ano, siguro schedule ngayon ng mga ihahatid sa huling hantungan, yung mga ililibing. Ilan na yung ano, siguro mga 6 or 7 yung mga naabutan ko. Sarap na isda. Ayun pa rin isda, oh, masarap. Ay, hito, masarap. Hito. Pantat yan eh, pantat. Sa Pangasinan, pantat ang hito. Ito, malalampasan din natin ng ano, Sun Plaza. Ano kaya? Ah, supermarket. So maganda-gandang ano to. Ganda itsura niya sa labas ah. Yung dito, 53.75 ang diesel. Ang premium, 65.85. Ang Eco Extreme, 64.85. Yung gas dito, gasoline. <clears throat> Okay. Hop, dahan-dahan. Mukhang. So ito na mga kabisyo, ito na yung papuntang Barangay Biado. Sir, saan yung papuntang ano, Biado? Dito. Tapos kanan.
Hindi, diretso na yan. Biado.
Papuntang Bawer din.
Oh, pag ano ka.
Ah, sige. Thank you po.
Waiting shed, oh.
Kanan sa may waiting shed. Thank you. So ito na. Papunta tayong Barangay Biado din. Para yung papuntang Bawer. Sa Pangasinan ay Bawer. Ito na. Medyo lubak ito. Portion na to. So ito. Ito na yan. Okay. 7:55 ng umaga. At ito, wine-welcome na tayo ng Barangay Biado at ng matinding init. Yan ang pagsalubong sa atin. Welcome, Barangay Biado, Malasiqui, Pangasinan. Okay. Malamig dahil mapuno. Pero pag wala yung puno, nako, napakaintindi ng init mga kabisyo. Ito, manggahan, dinadaanan natin. Tapos, kakanan tayo dito. <clears throat> Init. Alam ko, kakanan na dito sa may waiting shed. Barangay Bawer. Dati-dati ito ano eh, rough road noon. Siguro before pandemic. Ngayon maayos na yung ano, kalsada. <clears throat> Nakita ko dito parang mais yung tinanim. Kakaani lang. <clears throat> Yan na, lapit na tayo sa ating patutunguhan at dito kakain muna tayo. <clears throat> Ganda ng ano dito, daan. <clears throat> Tsaka mapuno. Daming ano, anahaw. Dahon ng anahaw. <clears throat> Napaka-init talaga rito. Ito na. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. So ito mga kabisyo, kumain kami dito. So ito, aalis na tayo. Ito na tayo mga gamit.
Dito sa Barangay Biado, Pangasinan. Okay. Dito daw ano, maraming maisan pero medyo nalugi sila kasi hindi naging maganda yung panahon dahil alam niyo naman na El Nino at ang tagal ng drought. Talagang tagtuyot na tagtuyot. Kaya medyo naging hindi na yung maganda yung ani. Medyo lugi yung mga magsasaka rito. So ito, pabalik na tayo. Mga 26 to 28 kilometers ang ating biyahe. Kaya ito ang ating kasabihan. Umulan man o umaraw at saka tumindi man ang init, tuloy ang ating bisyo. Bisyo na to!